Hello everyone! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. And napakatagal nga natin hindi nakapag-reading, pasensya na. At napaka-busy nga natin nung nakaraang ilang buwan. So, for Gemini, Libra, and Aquarius, tingnan natin for December 25, 2024. Okay, Spirit Guide please. Cards for Gemini, Libra, and Aquarius. We have 10 of Wands. Okay, more card please. And we have reverse ng the Sun. Okay. Oops. And meron tayo ditong King of Cups. So, I can see na ngayong December 25, ano, for some of you is nakakaranas ng kalungkutan. Nakakaranas kayo ng kalungkutan ngayong araw na to. Hindi lang kalungkutan but mga negativity. So, yung inyong kaisipan, no, napakagulo, panay negative, halos lahat ang pumapasok sa inyong isipan, kalungkutan. So, ang dami mong mga iniisip-isip na mga bagay-bagay. Ang daming problema mong kakaharapin ngayong araw na to. May mga pagiging irresponsible din dito, carelessness, and ang dami mong look, King of Cups, ano, makaka-deal ka dito ng tao na it's either karelasyon mo to na napaka-cold niya sa'yo ngayong araw na to. So, ito yung magiging resulta kung bakit ka malulungkot or bakit negative ang nasa utak mo ngayon, ano. It's either iniisip mo, lalong-lalo na sa may mga karelasyon dyan, ano. Feeling nyo talaga nanlalamig na, baka na may nambababae na dito, no? Kaya nanlalamig na yung siya sa'yo. Parang ganun yung iniisip mo dito, guys, no? So, tignan pa natin. So, natin dito. Naka-reverse ang inyong The Sun. At para naman sa single, sa ating mga Gemini, Libra, and Aquarius, nagiging unhopeful na kayo, no? Kung magkakaroon pa ba kayo ng karelasyon, makikita nyo pa ba yung hinahanap ninyo? At para sa mga married naman or mga Married or divorced na tao or na-annulled na, ayan, hindi kayo masaya sa resulta sa nangyayari sa buhay nyo or sa desisyon na pinagdesisyonan nyo, no? So, we have here the Dreamer. So, yung mga pangarap mo dito is, kasi naka-reverse siya, no? Siguro kaya ka rin nalulungkot ngayong araw na to dahil hindi mo pa naa-achieve yung mga pinapangarap mo sa buhay. Gemini, Libra, and Aquarius, no? <clears throat> Ito natin. So, ngayong araw na to is talagang parang napaka-depressed mong tao. So, King of Water, and sinasabi naman ng card na open your heart and mind to those around you, trustworthy and heartfelt advice, charity work. So, kung feeling mo talaga is wala nang pag-asa yung relasyon nyo para magkaroon ulit ng kulay, ano, baka naman it's time to open your heart to somebody or sa mga taong mga nakapaligid sa'yo, no? Baka hindi mo naman kasi binubuksan yung mata mo at puso't isipan mo para mahalin yung taong mga nagmamahal talaga sa'yo. Yung mga pinagkakatiwalaan mo, di ba? Malay mo yung lalong-lalo na sa mga single dito, baka naman ang talagang destiny mo dito is yung kaibigan mo lang, ano? Yung malapit na tao sa'yo. So, hindi mo lang talaga binibigyan ng mali siya yung pinapakita nila sa'yo. Baka love na talaga yun, no? Hindi lang talaga siya concern or love as a friend, but as a, alam mo yun, as a partner na pala yun, no? Baka, oops, siya pala talaga yung makakatuluyan mo. So, Eight of Water, a desire to move on. See, the search for something more meaningful, spiritual and emotional growth. So, katulad nga nung sinabi ko, no, para sa mga na-divorce na to no, para sa mga annulled na or nakipaghiwalay, ayan, it's time to move on na, no. Huwag mo nang i-stay yung sarili mo sa sitwasyon na alam mong hindi na makakatulong sa'yo para mag-grow. So, ayan, spread your wings, no? Open your heart to someone, pumunta ka sa ibang lugar, maghanap ka ng bagong trabaho, or kumausap ka ng bagong tao, makipagkaibigan ka. Huwag mong ilugmok yung sarili mo sa kai-stay ka, iiyak sa kalungkutan, ano. Ayan, mag-move on ka na. Ikaw na lang naman ang inaantay ng universe. So, let's see. Two more cards for Gemini, Libra, and Aquarius.
Next. Okay, inner child. So, it's time to, kailangan mo nang magpaka-mature dito. Huwag mo nang pairalin yung pagiging immature ng utak at puso mo, no? Lalong-lalo na sa decision making, about sa sarili mo, no? About sa relasyon kung ano mang problemang kinakaharap ng iyong relasyon, kung magkakaroon ka rin ba ng trabaho, huwag kasing pairalin yung pagiging immature, no? Kailangan mo na ditong ang magpaka-matured. Alam mo yun, i-act mo na yung age mo, sa pag-iisip mo, kung paano ka mag-isip, magdesisyon, makitungo sa ibang tao. Yan, hindi parating laging parang, alam mo yun, isip bata. Parang lagi kasing pinapairal mo dito yung pagiging isip bata mo. So, yun lamang for Gemini, Libra, and Aquarius. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!